Sampung kahulugan ng langgam sa panaginip. Una, nakakita ka ng langgam sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng iyong sarili na ikaw ay masipag at matyaga sa trabaho. Pangalawa, kinagat ka ng langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga taong naiinggit sa iyo dahil ikaw ay madiskarte na tao at masipag pagdating sa trabaho. Pangatlo, patay na langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na sobra ka ng pagod sa trabaho mo, kaya paalala lamang sa iyo na kailangan mo ring magpahinga. Pang-apat, may hinahakot ang langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na sa susunod na mga araw ay may mga biyayang darating sa iyo. Panglima, gumagapang sa iyo ang langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nawawalan ka na ng gana sa iyong sarili dahil sa sunod-sunod na mga problema na dumarating sa iyong buhay. Pang-anim, nag-aaway ang langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga alitan o hindi pagkakaunawaan sa iyong paligid o ang internal na tensyon na nararamdaman mo sa iyong buhay. Pangpito, pinatay mo ang langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagnanais na tapusin o alisin ang mga maliliit na abala o mga problema na nagiging hadlang sa iyong mga layunin. Pangwalo, gumawa ng bahay ang langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagsusumikap na magtayo ng matibay na pundasyon para sa iyong mga plano at ambisyon sa buhay. Pangsyam, itim na langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga problemang hindi nakikita o mga sitwasyon na hindi mo pa ganap na nauunawaan. Ito rin ay sumisimbolo sa negatibong enerhiya o stress. Pangsampu, pulang langgam sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding emosyon tulad ng galit o labis na stress. Ito rin ay nagpapahiwatig ng agresibong pagsusumikap o pagkakaroon ng mataas na layunin. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.